Guys, nandito kami sa aking favorite na place dito sa Jefferson Barracks. Ito yung isa sa favorite ko na pinupuntahan kasi maraming trees, nagbo-bloom na yung trees. Oh. This is peach tree. Ano, crab apple. And then this one is peach. Peach trees. Ayan. Nagbubunga ito marami. Alo, meron na siyang kuan oh. Mag-aano na nga siya oh. Meron na siyang bulaklak. So bulaklak, pabunga na yan. After bulaklak, bunga. Tapos ito naman yung crab apple tree. Ang ganda ng bulaklak. Super ganda. Pink. Tapos ito yung white. Daming bees. Ito yung white. Ang ganda no. Tapos pink. Pink and white. Ayan. Tapos ito naman yung tinatawag na Defendo. Nice color. Oh, this one is pretty. This one is different. They're the same but big. Oh, this is a new one. They plant a new. This purple. Nice. Yun oh. Blooming na din siya. Blooming na din. Tapos ito yung ano oh. Yung napaka Oh, my bees. Hi, bees. Gusto ng bees pala niyan. Ito oh. Ang ganda niya. Kulay. Ganda ng kulay. No? Ganda.